Yun na lang po sabihin ng presyo at baka ang mga kapwa tindahan eh.
Oo.
O, dito na lang kamo kayo bumili kay Jaguar.
Dito, dito na kayo bumili kay Jaguar.
Mura lang, may discount pa.
Mura. Makakamura kayo dito pag maagang mamili. Ito yung tag ano,
Ito si Conde. At sais.
tag sais.
Huwag mo na sabihin sais.
Hindi po. Mas magandang ano, para dayuhin.
Parang kayo
Ito yung ano te, yung sinasabing, ah, ito na siya.
Ayan yung special, si Conde.
Special. Ito na pala yung special.
Mas malakas ang putok na.
Ayun, babalikan to si Jaguar.
Jaguar lang, Jaguar.
Oo, Jaguar.
Short for Guardia.
Oo, Guardia. Ang galing ah.
Jaguar.
So, ayan. Ayan yung ano, yung magkano nga ulit yun, te?
Ah, ayan yung tinatawag na three-layer na pagoda.
Three layer. Oo, pagoda. Fireworks, ano?
Basta dito bumili may discount.
Discount. Ayan, eh, ano ko yan, te, ah, yung pwesto mo kay Jaguar. As in, Guardia.
Guardia.
Oo. Eh, naano ko yung tawag nun, yung um, walis-walis, meron din.
Meron po, ito. Walis natin.
Ayan, magkano yan, te? Ang isang box?
Ang walis natin, six fifty.
six fifty?
Hanggang six hundred pwede ibigay. three hundred piraso.
six fifty. three hundred piraso. So, okay na. Dati ano, nung hindi pa tumaas.
Last year, nag-ano yan. Kasi wala nga ano nun. Iilan lang yung merong ganyan. Isang libo.
Ayun ano na yan, yung night hat na yan, ayun, oh, red, ano, red light.
Sina, sina guys, ano, nine five hanggang nine.
Oo. nine five. Ilang, ilang, ilang ano yan? Ilang rounds yan, te?
sixty-four.
sixty-four rounds. Matagal din pala.
Matagal din.
Yan ang sixty-four round.
Mga isang minuto din.
May, may mas may malaki pa dyan.
Ito, sila, ano, ito, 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 si two thirty. Tapos si, ito, maliliit na one hundred shots.
Oh, ilang minutes po yan, te?
Ito, may isang minuto.
Isang minuto?
Basta one hundred shots, mga isang minuto yun.
Wa, isang minuto. Yung pinakamahaba mo dyan, yung one minute.
Ah, yung four minutes natin, si King of Thunder. Ito.
Ayun!
four to five minutes to. Ah, ano to? Assorted yan. Iba-ibang klase. May comet, may pamaypay, ayun, pa may wiper.
Oo.
Assorted yan.
Ang galing, ano, iba-ibang ano siya, kulay.
four to five minutes, oo.
Yun ang pinakamatagal. Yung presyo naman yan.
Eh, ang presyo na nasa thirty-five.
Wala nang bawas yun.
May bawas pa.
Ayun, may discount pa pala. So maganda.
May sasabi ko ng presyo, kuya.
Hindi. Dito tayo kay Jaguar. Bibigyan tayo ng discount.
Discount.
Oo, kay Jaguar.
It's okay.
Wow naman, ang ganda. So, ang dami dito ng ano, mapagpipilian dito.
Kay Jaguar lang tayo pupunta.
Mga losses natin, magaganda rin.
Oo, mga losses.
Hindi na po to. Kuya, baka nakunan ako ng picture.
So, sarili mo to, te. Sarili mo to.
Yes.
Sarili mo. Ang ganda. Daming ano, dami ka na ritong display. Da- at dapat kasi ber month, maagang ano, kasi iba kasi nag-i-stock na.
Ah, kasi bare month na eh. Yung, yung iba kasi, yung mga wholesaler, i-retail nila yan.
Unti-unting bumibili. Oo.
Magre-retail sila. Kaya gusto nila maaga para medyo mura.
Mm.
Kasi pagtungtong na lang ng vlogger. Magbablog ka, kuya.
Ayan. O, nagmumotovlog po ako. Motovlog.
Vlog.
Dito lang natin to kukunin kay ano, kay Jaguar.
Basta lahat ng motovlog mo, dito mo dalhin.
Oo.
Bibigyan kita ng ano mo, for the boys.
Sige, thank you. Yan, i-ano natin to.
Hindi naman commission, for the boys.
For the boys. So, oh, tama naman yun.
Bakit kasi tingnan yung commission eh.
Oo, commission para naman kumpanya yun. Ah.
Parang tinangga mo yung mga kasama mo.
<laughs> Oo nga po eh.
Kuya, may nag-vlog sa akin si, ano ba pangalan nun?
Sino po?
Ano nga ba pangalan nito?
So, ayan guys, kompleto sila ng simula sa maliliit papunta sa mga malalaki.
Mali.
Small, medium, large. May large pa talaga, may pinakamalaki pa.
May pinakamalaki pa ako yung ditres. Ganyan kalaki puno niya.
Yun. Laki ano.
Pakita ko sa'yo, kuya.
So, ayan guys.
Lalabas ko.
Oo, yan.
Ay.
Ito naman ang tinatawag na sixteen shot.
Oo, sixty shots.
Yan, iba-ibang kulay po yan, no.
Iba-ibang ano yan.
Mga ilang minuto na yan, sir? Ah, ite.
Second, ano lang yan, seconds lang yan.
Seconds. Seconds lang yan. So, ito yung mga malalaki.
Mga, oo, dragon.
Ayan. Dragon. Ayan yung mga one minute, no?
Ito, may isang minuto to kasi one hundred twenty-eight shots.
Ah, may pa isang minuto yan. Wow, ang laki. Ito, ang cute na ito. Ito.
Patibo.
Oo, batibot.
Maganda ng
Oo. Ayan, ay ano natin to kay Jaguar na to. Ang ganda dito. Mamimili lang kayo dito. Kompleto na sila rito. Ah, ano pang inaantay nyo? Puntahan nyo na to dito. Dito lang kayo bumili. Meron pa kayong mga discount pag maaga kayong mamili. So, wag na kayong mag-atubiling pumunta dito, guys. Kay Jaguar.
Kaya, oo, tres.
So, ayan po yung mga display nila, no? Ayan sa baba, oh.
Iba-ibang klase.
Iba-ibang klase yan, oh. Yan mga hinahanap nyo, ito na, oh. Ito na, pupuntahan nyo na dito. Ito, mas may malaki pa dyan, guys. Ayan. So, ayan. Maganda, dami na, dami pagpipilian. Ito yung, ano, ang laki nito.
Si Mang Bano.
See?
Si Mang Bano.
Amang Bano.
Ito. Ano tawag nito, te?
Sawa. Sawa China.
Sawa.
ten thousand rounds.
Ah, sawa ng China. ten thousand round. Magkano ngayon yan?
Eh, pwede ko ibigay hanggang six five.
Ayun. Ang dami.
Shoutout naman, oh.
Grabe, ang dami, no? So, ito guys, oh. Yan. Ito yung mabinta sa akin, ito.
Yan, yung ang sagala.
Oh, ano tawag nito nga? Ah, Victory Light, tsaka ito yung Roman Candle.
Victory Light. Oo. Five colors. Five colors, yung kulay dilaw.
Ah, five colors. Ito yung oh, ito yung losis.
May kulay.
Ano, te?
Kolosis na may kulay yan.
Oh, losis na may kulay.
Yung puti, puti lang siya.
Oo.
Dagdagan mo nga yung puti.
Ito naman, ito yung pinakamalaki yatang Roman Candle.
Yan, yes, sir. Ah, uh,
Lusis din? Ah, lusis din pala to.
eight minutes.
Oo. Ilang minutes po?
eight minutes.
Oh, wow, ang tagal.
Walong minuto yan.
Ito maganda to.
Bago mag alas dose, sisindihan nyo na yan.
Oo. Tagal pala niyang ano, umilaw. So ito yung tinatawag na ano. Ayan, mga cracklings na ano. Ayan, ganda ng ano na ito. Ito yung pinakamalaki.
Yan ang four to five minutes yan.
Yan, four to five minutes, King.
Kahit hindi ka na bumili na kung ano-ano pa, iyan, yan lang ang bilhin mo.
King of Thunder. Oo, pang talagang fireworks talaga siya. Maganda tingnan. Yan. Kung naghahanap din kayo ng kwitis, kumpleto sila dito guys. Ito. Kwitis. Meron silang ordinary, special, at saka yung big.
Big.
Yan, ang kwitis nila. So, dito lang kayo pumunta kay Jaguar. Saan po yung one five?
Yan yan.
Ayan, oh. Ito yung ano, no, ah, fountain, di ba? Silver.
Fountain niya silver.
Yan. Magkano yung silver ngayon, te, sa'yo?
Yung ganyan ko, bigay ko sa iyo ng seventy-five.
seventy-five. Ayun. Mura pa, oh.
Wholesale price na yon. Pag
Oo.